Hulyo 15 at nandito po tayo sa Sitio Melevo, Barangay Tampac 1. Ating makakapanayam si Kagawad Cesar de la Cruz. Magandang hapon na Kagawad.
Magandang hapon din po, si Ka Diego.
Opo, hihingi lamang po ako ng update hinggil po sa pagtatanim po ng inyong mga kabarangay. Parang lahat po ate nakatanim na dito, no?
Medyo nakatanim na po lahat si Ka Diego. Pambira lang yung hindi pa nakakatanim.
Oh, mga ilang porsyento na po yung nakatanim?
Ay baka mga 95 na po siguro Ka Diego dito sa amin dito. Opo, opo.
95%. So ito pong palay po na nasa likuran po natin, mga gaano katanda na po yan?
Meron na pong 20 days yan, Ka Diego.
Oo. Karamihan po ba ng palay dito na nakikita natin ngayon, mga ganyan ang edad, 20 days?
Medyo hindi na po nagkakalayo, 20 hanggang mga kuwan na po yan, mga 10 hanggang 15, ganyan.
10 to 20 days.
Opo, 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 ganyan.
Oh. Kung ang edad po ng palay naglalaro po sa 10 to 20 days, ano po ba ang dapat na gagawin para maging maganda pa sa susunod na mga araw yung ating inaalagaang palay?
Eh, sa talaga din siguro si Ka Diego ng pagsasaka, yung mga edad po ng mga 20 na yan, dapat nakaabang na naman po yung mga pampapataba para po sa top dressing.
Unang pagpapataba.
Ay, pangalawa na po yon.
Pangalawang pagpapataba na po.
Opo.
Ayun.
Dahil kung sa amin po kasing mga pag-aaral, dapat po kasi yung palay, nasasabugan na po dapat ng kahit na po 3 days to 7 days na pwede na po magsabog ng unang sabog.
Kaya pag 10 to 20 days, pangalawang pagpapataba na.
Opo.
Opo. E di, kamusta po? Mayroon po bang update ang ating MAO tungkol sa ayudang pataba?
Ay, sa ngayon po, si Ka Diego, wala pa po akong na, kuwan eh, nababalitaan na kung kailan po si bibigay yung mga kuwan. Kung meron po na ibibigay ng mga napataba po sa mga magsasaka ngayon.
Pero kayo naman po naniniwala na merong ibibigay na pataba para sa ngayong cropping?
Ay, siyempre po, ako sa palagay rin po, naghihintay rin po ako ng kuwan, kung ano po ang kanila pong Manggagaling po kasi sa DA, siyempre po, <laughs> meron din tayong mga magsasaka. Yung po tinatawag po natin na voucher po ata yun. Kung Voucher, oh.
Opo, voucher. So hinihintay niyo pa yon.
Opo, naghihintay rin po kami.
Kaya hindi niyo po masabi kung meron.
Opo, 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 yun nga po. Oo.
Oh, ganun po. Pero meron bang mga sa nakalipas na mga cropping na hindi nakapagbigay sila ng pataba?
Ay, wala naman po, Naka-Diego, opo.
Wala naman.
Na kasi po noon, kapag po nagbigay na po sila ng mga binhi, ay sumusunod naman na po doon yung mga napataba po.
So ngayon po medyo parang matagal pa bago ibigay yung voucher.
Opo, medyo naghihintay po kami.
Naghihintay po kayo.
<laughs> Naghihintay po.
<chuckles> Kasi siya pa rin yun.
Opo, ah.
Magkano po ba ngayon ang pataba?
Ay, mahigit pa rin po si Diego na nakuha niya yun. Siguro may 1,000 mahigit pa rin.
Mahigit 1,000 mahigit pa rin.
Opo, mahigit 1,000.
Opo. Eh katulad po nitong, ito bukid niyo po itong sa likod, no?
Bali, nakuha po lahat yung porsyentuhan po namin yan.
Opo. Naporsyentuhan po niyo, mga ilang pataba pong kinakailangan yan sa pangalawang pagsasaboy?
Kung po kasi sa pagka po yung dalawang bigay lang po kuha, napataba sa palay, sibibigay na po namin lahat yung para po sa top dressing niya.
Mga ilan po yun? Sa ganyang kalawak po, yung nasa likuran po natin.
Ay, mga 10 bags pa po siguro yan dahil, opo, dahil mahigit pa po kasi yung 2 hektarya yan eh.
10 bags pa po yan. Opo. Sa bagay, makatanggap ka ng ayudang dalawa, tatlong pataba, di
Ay, opo, di isa pa rin po yun na nakaragdagan pagkakuha.
isa pa rin po yun. O sige po, maraming salamat, Kagawad.
Maraming salamat din po, Ka Diego.